Siguro yan may mga ugong-ugong na.
Mm.
Hindi naman bigla.
Mm.
I think over the weekend. So nung nalaman namin, nag-usap na kami, oh, ito na, dito na tayo.
Bakit nag-back out si Albee? Kasi siya yung pinakamalakas eh. This is Truth on the Line. Nag-survive siya, nag-joint session of Congress, nag-opening, siya pa rin ang speaker. Ano yung trigger ngayon? Ano yung the straw that broke the camel's back?
Ayun, yung talagang yung inspection doon. 'Di ba hindi naman nabanggit ni Presidente yung mga yan na hanggat nung SONA eh, 'di ba? So nung SONA talagang medyo magulo na talaga eh. Lahat nagtatanong saan ba pupunta to kasi they felt the pressure outside, pero doon sa loob syempre madami nagsasabi, lalo na yung mga malalapit at loyal, sinasabi hindi, kaya natin to, kaya natin to. Pero sa labas, paglabas naman ng congressman, nararamdaman na nila yung galit ng tao. So di ba, they had to decide what to do.
So you're saying talagang within the chamber yon, ha? Yung pressure para siya mag-resign.
Hindi.
Kasi may or it's a combination. Kasi of course, ang perception ng mga tao lagi may role dyan ng Malacanang eh, syempre. And it's a super majority, no? Pero how much of that was really from the chamber itself na kailangan nating mag-recover, which is what the new speaker is saying, nawalan tayo ng trust, there's a huge trust deficit at kailangan magbago tayo. How much of that came from the House, yung pressure to resign?
Hindi, syempre yung mga congressman nararamdaman nila yan. But you know, that is the problem eh. Ang hirap ng posisyon ng presidente, di ba? Pag hindi napalitan, tignan mo ha, tignan mo Ami. Kung hanggang ngayon hindi napapalitan yung speaker, hindi naman yung congressman na sinisisi eh. Yung presidente sinisisi.
Presidente.
Di ba? Sinasabi, eh, bakit di mo palitan? Ngayong napalitan na yung speaker, gusto na naman sisisihin na naman nila yung presidente na yung senyales galing doon. Eh ano yung tamang gagawin ng presidente? Kung hindi mapalitan, kasalanan niya. Ngayon napalitan, sinasabi na siya pa rin ang may gawa. Eh wala namang panalong sitwasyon yung presidente sa ganong usapan, di ba? Ang napakahalaga is, syempre, bumoto yung mga kasamahan natin at naging smooth yung transition dahil nag-give way na si Speaker Martin, di ba? So nung nabalitaan na mukhang he will take a leave of absence or he will resign, yun na, nagtuloy-tuloy na.
Smooth ang transition, pero ang tanungan kahapon nung in-announce, nung nalaman na kung sino yung papalit, eh, tanungan eh, Bojie who?
Bojie Dy.
<laughs> Hindi, ibig ko sabihin. Hindi siya kilala. Bakit siya ba?
Hindi, kilala kami mga congressman, kilala namin siya.
Hindi kayo kilala niyo, but public yun ang tanungan eh.
Oo.
Kaya tingnan mo yung mga reports about who is Bojie Dy, di ba? Bakit siya yung Maybe you can tell us something about it. Bakit siya yung naging selection? Kasi tinatanong kita because you were among those who were mentioned na kino-consider noon. And of course, you had to keep denying, wala ko interest dyan.
No, I said I declined, di ba?
At, oo.
I declined nitong huli, I declined na, di ba?
Hindi. Sino yung nag-ano sa'yo? Oh, was it offered? Were you asked?
No.
Sino?
Ganito kasi lagi dyan eh, sa Congress, eh, di ba?
Oo.
Parang tanungan yan, oo, ganito, anong tingin mo? Okay, the last one who spoke to me about it was 2 Saturdays ago, was si Albee. Di ba nung naglabas yung executive secretary ng strong statement, tawagan na yung mga congressmen, di ba? Kasi parang, teka muna, mukhang baka ito na yung time para magpalit.
So ano yung pakiramdaman niya? Nagtatanungan kayo?
Oo, ganun naman lagi sa Congress eh. Ano tingin nyo?
Okay.
Pakiramdaman.
Okay.
Eh nung, with that strongly worded statement, biglang tumawag sa akin si Albee. Sabi niya, ang dami nang tumatawag sa akin. Sabi ko sa akin din eh. Ang daming tumatawag. So sinasabi ko lang, nung pag tumatawag sa akin, wag na ako. Okay? Yung mga congressmen. And then, Albee called me. Sabi niya, oh ano, Toby, ano tingin mo? Interesado ka pa ba? Sabi ko, Albee, wag na. Ikaw na lang. So that was the previous Saturday, not this Saturday, di ba? Yun yung naglabas yung executive secretary ng statement, di ba? So, yun, nagsimula na doon. Tapos, this week, Monday or Tuesday, nung nabalitaan na namin nila Albee na mukhang si Bojie is the one. So, nag-usap na kami tatlo. Ako, si Albee, si Duke, na suporta na kami kaagad kay Bojie. So, as soon as we found out na si Bojie na, support na kami.
Kailan siya lumabas yung pangalan niya? Kasi parang bigla-bigla eh.
Over the weekend siguro yan. May mga ugong-ugong na. Hindi naman bigla. I think over the weekend. So, nung nalaman namin, nag-usap na kami, oh, ito na. Dito na tayo.
Bakit nag-back out si Albee? Kasi siya yung pinakamalakas eh.
Hindi, because nga he found out na si
Si ano?
Bojie at nagkausap-usap kami and okay na, suporta na kami doon.
Kapag ganyan ba, sinasound out nyo rin ang Malacanang or is Malacanang sounds you out? Tinatanong kayo?
No, we don't. Okay, ganito ha. Kami, syempre, out of respect to the president and out of respect to Malacanang, we wouldn't want to do something that they will not be comfortable with. 'Di ba? Ayaw namin maipit kami, at least sa part namin nila Albee at ni Duke, ayaw namin maipit yung Malacanang. So syempre, pakiramdaman yan. Ready na ba o hindi ba ready?
Yun. Basta ayaw namin na we don't want to go against what Malacanang wants and we don't want na, kasi di ba kung magbanggaan, baka magkaroon ng tension at maipit yung Malacanang. So lagi, it's out of respect to Malacanang.
Ano yung initial reaction ng Malacanang considering na first cousin ni President Marcos si Martin Romualdez?
I don't know. Hindi ko alam eh. I'm not, I don't know. I have no personal knowledge about that.
Eh, bakit mo naman tinanggihan yung ano, kung tinatanong ka, bakit mo tinanggihan yung ayaw mo mag-speaker?
Nung pag tinatanong ako, out of delikadesa, ako yung pinaka-vocal about the issue on corruption doon sa flood control. Sa tingin ko lang, pangit kung umabot sa punto na ako yung pinili, pangit para sa akin na tanggapin yun. Kasi sabihin, baka isipin ng tao, ginawa ko to para makuha yung speaker. Hindi nila makita na kaya ko talaga ginawa ito is because I think dapat magkaroon ng reforma.